Ito naman, the world around me. Ang aking paligid. Oh. Boy! Ano ba? Ikaw talaga, pag nag-aaral tayo, yung mga ganyan-ganyan mo, pahawak sa paitlog. Isahan mo lang ako eh. Lalaki. Ikaw ay lalaki. Ate Jinky, babae. Lalaki, babae. Lalaki, babae. Lalaki, babae. Saan, sino ang lalaki? Point mo nga yung lalaki. Sino ang lalaki? Ikaw. Sino ang babae? <laughs> In the name of the Father. Sino ang babae? Ako. Sino ang lalaki? Sino ang lalaki? Pindutin mo. I-point mo yung sarili mo. Lalaki. Sino ang babae? Ako. Sino ang lalaki? Ikaw. Sino ang babae? Sino ang babae? Point mo. Point. Sino ang babae? Sino ang babae? Ano ba? Pumapasok. Sino ang babae? Sino ang babae? Point mo. Babae. Babae. Upuan. Ito ang upuan. Ang tawag dito ay upuan. Upuan. Ikaw nga. Upuan. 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 Bago kasi sa'yo, no? Kaya hirap-hirap ikaw. Bago sa iyo. Medyas.